Hello guys, good morning. It's Sunday today. Happy Sunday everyone. Ha? Ah, sige. So, papunta kami ng bayan para mag-market. So, yun lamang guys. See you later. Ha? Wala ila. <laughs> Hi guys! So, ito lang ang aming nabili sa merkado. Bili kami ng apple. Hindi na ako nakapag-video pagdating doon kasi ang daming tao. Tapos, bumili kami ng kakanin. Ayan, bumili kami ng uh, chlorine to chlorine. Tapos, wait lang. Bumili kami ng asin. Tapos, bawang. Ganito lang yung paminta. Ganito yung bawang na binibili namin para mas nakakatipid kami. Kada gamit, isang ganito lang. Okay na, di ba? Dami namin biniling uh, bawang kasi ma ano kami sa bawang. Ayan. Tapos, ano to? Tapos, nag-grocery kami ng sabon, daw ng keratin para sa aking hair, Colgate, Surf, ayan. Tsaka sabon na bar. Yung blue yung binili ko. Gusto ko subukan naman yung blue. Yung nanay ko, simula noon hanggang ngayon, blue pa rin ang gamit niya. So, ayan. Tapos, bumali, bumili kami ng dried fish. Ah, dried fish. Siya buksan. Pa-dried, dried fish pa. Tuyo lang pala.
Ito yung bulag.
Tapos ito, mamaya ulam namin tanghalian. July. Wait lang.
August. July, August.
Um, Ayan, gulay. Ito lang. Ito. Tawag namin dito ay lawot-lawot. Parang ano lang. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim.
May pako.
Anim na
Iba-ibang gulay.
iba-ibang ano, dahon-dahon ng gulay yan. Masarap yan siya. Lawot-lawot. So, ayan lang yung nabili namin. Thank you for watching. Bye!